Morning, mga tatskie, ano? So ngayong umaga, mga tatskie, so ako ay magtanim ng bell pepper tsaka yung sibuyas. Natanim ko na. Ayan. Tapos yung bell pepper, kunin ko pa yan dyan. So, yun, lemon. Tsaka gabi. May talong, may sangig. Yan. So dito, may tinanim na ako kanina. Alright, so ilalagay ko muna yung bell pepper sa paso. Yan, mga paso. Okay. Lagyan natin ng itim. Ito, may itim ako dito na lupa. Lalagay na tayo. Ayan. Sa ibabaw. So ito na, bell pepper, mga tatskie. Dinalawa ko kasi pag halimbawa di tumubo yung isa, yung isa mayroon. Ayan. Ilagay natin dito. Yan. Tapos lagyan ko pa ina ng itim. Dito na. Yan. Tapos dito. Kasi mahal ang bell pepper dito sa amin. Sa probinsya, sa Mindanao, mura lang. Dito, sa Masbate, mahal. So, mga tatskie, diligan natin. Yan. Yan. Tapos na. Diligan natin.
Tapos, lagay natin dito na dili siya mainitan. Kasi tinanim ko pa lang. Pasok natin dito sa loob. Ayan. Para mabuhay. Dami ito mga tatskie. Yung iba di ko pa kinuha. Okay. So maraming salamat sa iyong panonood mga tatskie. Thank you so much. Bye-bye!